Ayan guys, narito kami nagsama-sama ang mga magka-classmate noon. Magka-classmate pa rin ngayon. <laughs>
Yes. Grade six.
Ayan.
Grade six.
Ito yung pinakamatalino sa amin.
No. Ito kaya. Hindi ito.
Tandaan nyo yan ha. Kasi kami lahat with honor. Ha? Magtatagpo-tagpo kami, tagpo-tagpo kami dito mga with honor. Pero yung dalawa wala pa dito. Ito ang pinakamatalino sa amin.
Ay, shush, ay, shush, ay, shush.
Si Melanie Ramirez. Ah. Go promote ko ang kanyang pangalan, Ramirez Ramirez. Candidate number one. <laughs> At ito ang, ito si Helen.
Thank you. Use namin lagi.
Ito ang pinaka magaling sa art. Naalala ko pa hanggang ngayon, ang manika ko, nasa bahay pa. <laughs> Nagagawa yan ng mga paper doll.
Oo, drawing
Oh.
Uy, naalala mo pa.
doll.
Paper.
Oh, mahilig talaga.
Natural, maaalala ko yan.
Mahilig talaga si Helen.
Kasi hanggang ngayon, pinapakita ko sa anak ko.
Mag-drawing, drawing. Tingnan mo, may putik na.
Sabi ko, anak, alam mo ito mga paper doll na to?
Mm.
Si Helen, ang classmate ko, ang galing. Kulot lang ang buhok niya.
Mm.
Sabi ko, ang galing niya maggawa ng mga
<laughs>
Problema ba tayo sa kulot?
ano. Oo nga. Tapos sabi ng anak ko, ay talaga mama? Oh, yun.
Oo.
Nagugupit-gupit ako ng papel. At ginagaya ko ang ginagawa niyang
Papel. Ay, Hindi niya magaya.
Wow.
paper doll.
Hindi mo magaya.
Kaya lang hindi ko magaya ang kanyang kamay, talagang ang galing.
Oo, yay.
Kasi ang galing ko lang naman ay pagiging luka ng Sorsogon. <laughs> At second at second honor yan.
Sabay ganun.
Ito first. First honor si Melanie Ramirez. Huwag niyo nang itanong kung pang ilan ako sa klase namin.
Ano ang first honor?
Kasi ako yung <laughs> pang fourth lang.
May memory ko. Ah, ano na, sayaw.
Go!
Oh, wala na.
Nasaan na yun?
Basta yun.
<laughs> Nagulat ako, Bin.
Live ba?
Nasaan na yun? Okay, go, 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 go. Sayaw tayo. <laughs>
Helen.
Nasaan na yun?
Madali, malayo magsayaw sa... Oy, may ano. May sab... Badaw, badaw. Badaw, badaw.
Uy!
Uy! Uy! Trabaho niya yan. Huwag mo pigilan.
Pinatay!
Uy, may nanay. May vlogger. Nakaagi kita si vlogger. Oo. Mm-hmm. Wow! May kalubot.
<laughs> Oh! Buti hindi na ano yung dagat dito, oh, hindi kumakalma. <laughs>
Iyo.